Ayan, kamustahin natin si General Macanas sa live interview ni Miss Maharlika o Boljak T V. Salamat nga pala, Miss Maharlika, sa pagtulong mo sa ating kaibigan, si General Johnny Macanas. Ayan, panoorin natin mga kaibigan.
Overwhelming po ang suporta sa inyo ng ating mga viewers at ang ating mga kababayan. Kumusta, kasi the last time po na nag-usap tayo, I believe, hindi pa na-file yung case.
Hindi pa.
Parang tinutugis-tugis pa lang po kayo. Okay?
Yes.
Okay, kaya yun ang, <laughs> yun ang napag-usapan natin with Kaloy Roy. So, ngayon po ay ah, talagang ah, officially, I think that was two days ago, no? Two days ba? Three days?
Uh, two days na.
Ay na, two days.
January.
Oo. So, na-file na nga ng ah, P N P chief at hindi siya nagbibiro, kundi talagang ah, sineryoso niyang i-file ang case against you doon sa paggamit mo lamang ng kanyang litrato at ang ah, ah, statement mo na tinwist actually nila mismo ng ah, mga spokesperson ni ah, Acorda and even ah, yung media na sinasabi mo daw po na mismo coming from your mouth na ah, si Acorda at si Chief, you know, P N P Chief Acorda at si A F P Brawner ay kinausap na si Bongbong Marcos dito sa destabilization case. Again, ako po yung nag, uh, tinranscribe ko ngayon, binlog ko ngayon yung inyong ah, video at wala talaga akong mabasa na sinabi ninyo ang pangalan ni Acorda at ni Brawner. So nung, nung nalaman niyo po, ah, General, na sila ay nag, si Acorda ay nag-file ng case, ano po ang una-una niyong naramdaman?
From Uh, nabigla ko, hindi ko inaasahan na filean ako ng kaso dahil alam ko yung ginawa ko. Yung title ko, A F P P N P General Dahil alam ko na walang violation yung ginawa ko, yung title is mayroong question mark. At saka yung sinabi ko doon sa video,
Opo. Ayan, ginugurgur po yung signal niyo. <laughs> Okay. Okay po, okay na po. Ayan. Okay, balik po tayo dun sa sinabi ninyo na nabigla kayo kasi nga, mm-mm.
nabigla ako. Nabigla, but uh, later on, uh, alam ko, panggigipit o pananakot.
Kaya ako, uh, handa kong harapin dahil uh, alam ko wala akong nilabag na batas, yung sabi nila anti-violation ng anti-cybercrime mga law.
Cybercrime.
Wala, wala akong ginawang.
Okay na. Oh, wala kayong nilabag na law. Okay? Na, okay.
Yes, wala. Very clear yung mga sinabi ko doon, uh, those are just my analysis and opinion. Uh, yung uh, pictures na ginamit ko, they are public figures.
Isa yan sa sinabi ko.
Ginagamit na, oh, public figures sila, ginagamit na halos lahat ng vloggers.
Mm-hmm.
At uh, I did not mention names.
Yes.
Wala akong binanggit na pangalan ng mga general. Eh, and then, nagtatanong lang kung meron bang ganon na ano, kasi ibinis ko yung pangyayari noong panahon ni President Erap na nagkaroon ng withdrawal of support.
Okay.
Yun yung ano ko, uh, context ko.
Yeah. Yes. Tama po. So, uh, dumating na po ba yung uh, ano, subpoena ng ano ni P N P Chief?
Wala pa, hinintay, hinintay namin. Nagtatanong na nga yung abogado ko na ibinigay mo uh, kung narating na.
Mm-hmm. <laughs> Yeah.
<laughs> Eh, wala pa naman.
Opo. Okay, sa abogado natin. So, uh, sabi ni Jing Velez, Miss Maharlika, para sa akin, nga mas pabor nga ang opinion nila Doc Lorraine at ka Eric kay General Macanas. At dismayado nga po sila, sabi ni sa, sabi ni Anacorda na unforgivable. Ah, sinabi ba ni Acorda yon? Well, unforgivable din ang ginawa niya sa amin. <laughs> Okay? Patas lang tayo, mga palangga. So anyway, so wala pa pong, uh, wala po ba kayong nararamdaman na parang threat sa buhay ninyo after this uh, uh, pangyayari po?
Sa ngayon, salamat sa Diyos, uh, wala naman.
Mm-hmm.
Uh, dahil mas mas gusto ko nga itong finaila nila, finaila na lang nila ako ng kaso kaysa yung threat, direct threat sa buhay ko. Sa ngayon, wala.
Yes.
Uh, hindi ako kinakabahan sa aking security.
Okay, that's that's good news, ano? Ah, kahit ako po kahit may pa, may ano, may presyo yung ulo ko, hindi rin ako kinakabahan eh.
Mm.
<laughs> Mana po ako sa mga general na matatapang.
Mm.
Siguro po yung kabilang buhay ko, general din ako.
Eh, ikaw nga ang kwan. Ikaw ang nabuhay na Generala Gabriela Silang.
<laughs> Ah, <laughs> pwede, di ba? So, nagpapasalamat po ako dahil yan yung nararamdaman mo ngayon na Walang threat, eh, that's good news.
Mm.
But sabi ko nga po sa inyo, hindi po, hindi, hindi kita iiwan. Hindi ka namin iiwan ng aming mga, ng mga palangga ko na nanonood ngayon.
Salamat.
Kaya naman uh, malakas po ang uh, loob kong uh, labanan natin yung pagsusuppress, pag-o-oppress, pang-aapi sa atin. So ngayon, General, kumusta po yung uh, mga, kasi na, napapanood ko yung vlog mo, mukhang overwhelming, ang daming gustong tumulong sa inyo.
Yes.
Sino-sino po yung mga tao na pwede natin pasalamatan na gustong tumulong sa inyo?
Yes. Vlog ka, I think two nights ago, na ipinakita mo yung aking uh, email address.
Ah, okay.
Ang daming, ang daming nagme-message, uh, message of support, message sa uh, financial uh, donation, prayers, uh, ayan, ayan, yun, ano, ang dami.
Yes, yes, yes. Sorry yan.
Uh, kung minsan, na, napapagod na itong aking thumb sa, uh,
Ah, talaga, salamat. <laughs> Kailangan niyo po ng sekretarya. <laughs> Okay.
uh, ako na, uh, ako na, personal ko nang inaasikaso kasi na natutuwa naman ako, parang nai-encourage ako pag binabasa ko yung mga messages nila. Kaya lahat na nagme-message sa akin, sinasagot ko.
Mm-hmm.
Sinasagot, uh, humihingi ng uh, financial details, paano sila makapagpadala uh, ng financial support. So mayroong GCash, mayroong bank account uh, number ko dito. Meron din yung anak ko na yung tinanong mo yung Zin.
Yung ginawa po natin, yung Zelle, oo.
Oo. Yun ang, yun ang ibi, binibigay ko.
Opo. Binigay niyo. Yeah. Bayan ko, nakilala ko po kasi si General, hindi dahil sa political vlog niya. Nung una ko po talaga kayong napanood during pandemic, yung namimigay kayo sa mga tribe, sa mga kapitbahay ninyo. Kaya ko po kayo pinapanood doon. Sabi ko, nakakatuwa naman tong uh, retired general na sa kabila ng, you know, ng uh, at least age nyo at narating nyo, pwede lang kayo mag-enjoy-enjoy, but you spend your time with your mga kapitbahay. And we are grateful, you know, sa mga taong katulad po ninyo. So, General, ang susunod kong katanungan, sa buong buhay po ba ninyo, nakasuhan na kayo?
Nung nasa serbisyo ako, nakasuhan na, na, nakasuhan ako yung tinatawag namin na mission-related uh, uh, anti-illegal logging ng gobyerno ng D E N R na uh, ano ako na deputize na tumulong sa D E N R.
Okay. Ano po yun? Mm-hmm. Aha.
So marami kaming nahuli na mga kahoy, mga sakyan
Ginugorgor tayo. Sige, antayin natin si General. So, para at least makilala natin si General ng husto kung ano yung mga pinagdaanan niya uh, tungkol sa mga paggigipit. Kasi ako, uh, sa buong buhay ko, hindi pa ako nakakasuhan ng bonggang-bongga. So, wala akong involved sa pulburon, wala rin tayong involved sa corruption. <laughs> Diba? Binabalita na palitan na ni Diokno si Ralph Recto, sabi ni M. Yeah. M stands for Maharlika. O, di ba? So again, bumingo na naman tayo. Di ba? Nakita nyo, bumingo na naman. Ayan, ibabalik na natin si uh, General. Kasi talagang yung, pa, yung yan. Ayan po, General, nakabalik na uli kayo. So, tungkol po ito sa na-deputize kayo, ano po bang nangyari doon?
Okay, uh, yung mga nahuli namin na may-ari ng uh, logs, uh, mga truck, pinailan nila ako ng kaso sa Regional Trial Court na talo sila, inelevate nila ang kaso sa Court of Appeals, talo, talo pa rin sila.
Okay. Opo. Okay. Talo. Wow.
Kasi ginawa ko lang yung trabaho ko. Ma- mabuti, sinuportahan ako ng uh, D N R, sinuportahan ako ng uh, aking commanding general, at yun, na nalusutan ko yung kaso ng
Hmm. Ili. Ayan, nawala na naman. Diyos ko. Alam mo, uh, ano pong year ito, General Macanas?
mga two thousand three.
Okay. So, ibig sabihin nito, ginawa mo lang yung trabaho mo, hinuli mo ito mga illegal loggers.
Mm.
Tapos ikaw pa binaliktad.
So,
Iba talaga laro sa gobyerno, ano?
yes, yes. Uh, ako ang kinasuhan. Dahil wala akong, wala daw akong authority.
Wow.
Eh, very clear yung authority from the D N R na deputation, deputation order. Basta deputize kami.
Aha. Ayan, so General, ano yung pangalawang kaso po?
Sa Commission on Human Rights, uh, kinasuhan ako ng mga leftist.
Okay. Ano po nangyari doon?
Tinutulungan ko yung mga katutubo. Kasi ever since nasa serbisyo ako, ang focus namin pagtulong sa mga katutubo dahil sila yung target ka halos ninety percent ng mga nagre-rebuilding N P A ay mga katutubo.
Mm-hmm.
Kaya ang focus namin, ako yung natasan na magtulong sa mga katutubo as uh, battalion commander, tulong ko sa ano, tulong ko sa tribo. Nako, binaliktad na naman ako, ini-exploit ko daw ang mga katutubo. So yon, kinasuhan ako sa Commission on Human Rights, kinasuhan ako sa Ombudsman.
Okay.
So, sa awa ng Diyos, dahil uh, ginawa ko naman lang yung ano, uh, trabaho ko, maraming testigo ang mga tribo overwhelmed.
Trabaho niyo. Mhm.
Doon muna sa Commission on Human Rights.
Ah, Commission on Human Rights, okay.
Oh, yun na, Commission on Human Rights. Uh, ang mga tribal leaders nagpunta doon, nagbigay ng kanilang mga statements, pinasinungalingan yung charges sa akin ng mga leftist.
Okay.
So, na-forward yung uh, yung result ng investigation ng regional director, ipinorward niya sa C H R main office hanggang na-clear yung kaso ko sa Commission on Human Rights.
Human Rights, okay.
Yes, dahil sa pagtulong ko sa mga katutubo.
Opo.
Uh, dito naman sa Ombudsman, related pa rin doon sa anti-illegal logging operations namin, pagtulong sa D E N R. So yung mga illegal loggers, dalawang kaso.
Okay.
Uh, korte ang isinampa at doon sa Ombudsman.
Oh.
So dahil suportado ako ng D E N R, yung mga statements from the regional director, uh, yung suporta, later on, na-clear, na-clear ako sa Ombudsman dahil puros mga ano lang yun, mga harassment. Pag, ano.
Mm.
Kaya yung mga ganitong kaso-kaso, medyo sanay na ako.
Okay. Sanay na po kayo. So wa- wala po kayong mga convicted cases laban sa inyo?
Wala, wala pa naman na dahil,
And that's good news. And that's good news. Ibig
yes, ma malinis, malinis ang konsensya ko na una, serbisyo ko, serbisyo sa Diyos. Lahat ito para sa Diyos, para sa bayan at sa kababayan.
Aha.
Service to God, country, and people. Kaya I can face uh, anybody with uh, well, yung mukha ko na ginawa ko.
Wala kayong oo, na wala wala kayong kadapat katakutan kasi wala po kayong inagrabyadong tao.
Yes.